Wala na, wala, mulakaw na mi karon, ma'am. From moro gini siya. Kay moadto ka ani sa Robinson or sa Gaisano, ma'am, sa Pagadian, mahal na ni. Kani mo na ato mi diri sa lungsod kay nami promo karon. Kung moabil ka kamong duha, makales kag 50, pero ikaw lang full gid yung bayaran.
Pila pod?
Ah. Kuan, ma'am.
Unsa day na ura magkatungkuan? Pintal. Oh, wala. Ato na butang ang sticker. Ay, balihon di ay.
Kailan na nato na, ma'am. So kani siya nga product, ma'am, nipison ra nato ni siya ibutang sa ato ang gapas. Dayon ato na siyang spread. Pinahinay lang nato pag-press ang inyong screen kay basig madaot kay naka-warranty para ba ni makasala niya taan sa kumpanya. So dapat evenly gyud ang imuhang pag-spread sa product nato, ma'am.
Ayo.
So dali ra jud kaayo ma, wala ang katong mga abog-abog.
Dako gyud nig pangayoon ba?
Ma'am, pwede ra gyud kani atong kumingking or kani, ma'am, mama, ana para dili gyud siya ma-press og ayo ang screen. Tanawa ang epekto, ma'am, oh. Sinaw kay ni siya. Mulas ni siya 6 months, ma'am. Pag wala ani, mas maayo mo avail kani among produkto kung kuan di na kamo ato sa service area, sa servicing shop kay naa naman eh.
Di ay.
Pwede ra ka mag DIY ani, ma'am, sa balay. Tawag lang ka sa mua unsa ang pag-apply. Ah, tanawa, ma'am. So, looks brand new imuhang screen, no?
Bitaw no.
Oh, see? Ni anak epektibo, ma'am, dili nimo ni makita sa online, no? Kay pro more gini siya. Dili na mo na ibutang sa online kay kabalo naman ni nga kani among produkto well known na ni siya. So dili na ni siya kinahanglan i-post na mo sa online, no? So naatay mga offices nami mga offices, ma'am, Pagadian, Dipolog and Zamboanga City. So napod mi hotline, pwede mo nimo contact kung kinahanglan jud ka magpanhi diri sa amuang para magpa-servicing kasi muhang computer. Okay. So tanawa, ma'am, hinlo na kayo imong laptop. So unsa man, ma'am, moabil ka? Ma'am, sige na, ma'am, apil na pud, ma'am. Sa ngalan nimo?
Di na lang, di
Sa ngalan gani ni ma'am, Ukso no? Ma'am, abil na.
Ay, katawa ko dudo. Daghan kay siya gapas dala, Jing. Murag gyud katong tinuod.
Oh, libre ni siya, ma'am. Libre ni siya.
Ay, gapas. Hala, sino na kayo oh.
Oh, ni anak ka epektibo ang amo ang produkto, ma'am. So dili nimo siya makita sa mga kuan.
Man na. Ako ibayad oh.
Dapat man akong ngipon daan, ma'am, oy.
Ayo.